Happy morning everyone! Magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga. Kung saan ito mararating, kung kailan ito mararating sa inyo. Happy, happy morning! So, smile lagi lang. Huwag kalimutan tumawa kasi yan ang papaganda sa atin, both inside and outside. So, ano meron ako ngayon guys? So, ito yung pinakapaborito kong tanim na maybe I have here. I have this kind of plant for almost ten years guys. So, tanda na rin, di ba? So, ang gusto ko lang sa tanim na ito, kasi pag namula, namumumu, <laughs> namumulaklak ito, nagkabulol-bulol na ako tuloy, <laughs> sorry. Ay, dami swerte. Ang dami swerte. Alam ko, pag namumulaklak, talagang namumulaklak. Lahat na, ano niya, lahat na sanga niya may bulak. Tapos, ang color is yellow. Pag gano'n na talagang namumulaklak siya, walang ano eh, walang season. Basta lang pag may swerte kang darating sa buhay mo, ito talaga, mamumulaklak siya. At saka, ang dami swerteng uh, darating. Na, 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 na-experience ko na kasi, ilang beses na kasi. At saka, hindi mo mapipigilan yung mga swerte. Hindi naman limpak-limpak na gano'n na swerte. At uh, yun lang pong nang nakaka, ano ka, nakakatanggap ka ng um, some blessings, at ganun. At saka, ang ganda nito, promise. Kaya kinikip ko ito. Kaya lang, ang tagal, tag, ang tagal mag-ano, lumaki. Parang siyang trees kasi. At saka, hindi siya masyado healthy kasi baka sa environment. Kasi yung tubig na dinidilig ko, hindi masyadong ano, yung bang plain water. May kahalo siguro dagat kasi mala, mala, malapit ako. So, it's, it tastes a little bit salty. So, ganun talaga. Wala tayong magagawa dyan. Kaya kayo mga, uh, kung meron kayong ganito sa bahay, Diyos ko, ila-, ilagay mo dyan sa ano, sa pinto mo. At saka alagaan mo kasi nagdadala ito ng swerte. Promise. Uh, sa disclaimer lang po, oo naman, hindi naman pwede tayong umasa sa swerte. Tatahaya lang tayo dyan, uupo lang tayo dyan. Kilos-kilos naman tayo, pero plus yan, natanim na yan. Wow, gusto ko yan lagi pag namumulaklak po. But before anything else, <laughs> I wanna share with you. Oh, I forgot. I have to say thank you first to my viewers, subscribers, and my super chatters, my members. Thank you, thank you so much sa walang sawang suporta. Kahit, um, hindi na ako nakasuporta sa inyo, andyan pa rin kayo at laging sumusuporta. At sorry din na um, hindi ako nakasuporta. Lag kasi pag data ang ginagamit ko, hindi masyadong, um, uh, flawless yung ano, yung laging ikot-ikot tapos hindi ako maka-open ng link. Siguro pag three seconds lang nakaka-upload ako, pero yung mga ano sa Facebook nakaka-upload ako, pero yung iba hindi talaga. Um, hindi ko talaga kaya na mag magtambay muna. So maybe soon, very soon, uh, pasensya na po kayo. So balik tayo <laughs> sa ina-upload ko na video. Ito na po yung pinakamagandang uh, tanim na na-receive ko. Binigay lang kasi ito eh. Tapos sabi niya swerte daw. Oo naman kasi kahit mahirap nakakaraos din. Di naman sa ganun na walang-wala talaga. Pero ang gusto ko lang nito, pag nagkaano kasi ito, nag namumulaklak, talagang may swerte. Hindi na sila siguro ako ganun katumpak ang swerte binigay-bigay. Pero I was blessed already for the, for the blessings na kahit ka, no, kahit pa paano nakakaraos din ako, diba? So why don't you try planting this kind of trees, guys? I call it money tree because it shares a lot of lucks and it shares a lot of um, nag, nag, nagbibigay swerte ito eh. Kaya lang naman, dapat din kilos-kilos tayo sa lahat ng panahon. At tingnan niyo yung bulaklak. So after kasi mamumulaklak ito, nag-change siya into ganito, the flower na red. So parang magic. Yung first, yellow muna yung flower niya. Tapos pagkatapos, pag ubos na yung lahat na flower na yellow, ito na yung papalit sa yellow flower. Yung red na may, ewan ko, parang may buds. Nakikita niyo, di ba? O, tingnan niyo. So, hindi ko lang napapakita yung namumulaklak siya kasi, ewan ko, nakalimutan ko yata. <laughs> Kaya, after, ang sabi ko kasi, bukas na lang, bukas ko na lang videohan kasi para isa na lang. Kaya, naghangin. It's so windy outside. So, laglagan lahat ng bulaklak na yellow. Kaya yung nakikita ko, yun na lang red. Kasi kakaano lang niya, kaka-bloom lang. Kaya, pasensyahan niyo na guys. At ito, may mga ano naman, mga buds. So, napakaswerte talaga. Pag nan, ganit, may ganyan ka ni, <laughs> kayo nang, bakit ba ako nabulbulol? <laughs> So, pasensya na kayo guys ha. At saka, pinakaswerte itong bulaklak na natanggap ko sa buhay ko. So, inalagaan ko. So, almost ten years. This one, siguro pwede itong ibonsai. Mas maganda siguro pag ibonsai ito. Pwede ko lang alam paano mag-bonsai. Diba?